Kabilang town. Yan. Guys, first time natin nag magla-live na dahil, you know? <laughs> Yan. Live tayo dito habang nagbibiyahe. Para ipakita ko sa inyo yung mga magagandang tanawin. Magagandang mga kahoy ngayon. Yung mga kahoy, guys, oh. Ang gaganda na nila. Saka yung mga ano, paligid natin.
Really,
Ganda na. I, cannot hear. Hi! Gising ka pa?
Hi.
Gising ka pa, Bes? I don't know. I, I didn't put it here. I cannot remember. You holding before. Good morning to good evening dyan sa inyo. Good evening, Japan. Yan, guys. Shout out sa iyo, Bes. Ay, Lita Balcarci, shout out sa iyo. Yan, gising pa kayo, ha. Yan, sinubukan nating ano, mag-live din na on the way dito sa ano, kabilang town. Bibiyahe tayo.